Panibagong recipe tayo, guys. Meron tayong papaya, gabi, may hibi, meron tayong bawang, sibuyas at luya. Yan lang yung mga ingredients natin, guys. Tatlong ingredients lang yan. Maglalagay na tayo ng mantika. Tapos gigisahin na natin yung bawang. Meron tayong luya. Meron tayong sibuyas. Yan. I-mix-mix lang natin yan, guys. Yan, ilalagay na natin yung hibi, yung maliliit na hipon. Tapos yan, ihahalo na natin. Halo-halo lang natin siya, guys. Ilalagay na natin ang ating gabi. At ihalo-haloin lang natin. Then papalambutin natin yan, guys. Lagyan natin ng tubig para siya lumambot. Dagdagan natin ulit ng tubig and then takpan natin. I-open na natin. Wow! Lumambot na ang ating gabi. Then ilalagay na natin ang ating papaya. Ihahalo-halo lang natin yung papaya, guys. Guys, may natira pala akong gata powder. Ngayon, ihalo ko dito kasi sayang naman kung hindi ko ito mahalo.
Then ilagay na natin ang ating gata powder. Parang may gata na siya. Pero optional lang yan, guys. Kung wala naman kayong gata powder, okay lang yan kasi ginisa lang naman yan eh. Kahit naman igisa mo lang yan, masarap na. Lagyan mo ng Magic Sarap. Ay, sarap talaga yan, guys. Tapos lagyan ng pamintang durog. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng patis.
Guys, tikman ko na yung niluto kong ginataang gabi na may papaya. Ito ang ulam namin ngayong tanghali. Ano ngayon? <clears throat> June 1, 2025. Lunch time. Sarap. Kanin namin, guys, kulay dilaw. Reklamo yung asawa ko, marami daw yellow. Sabi ko, mais kasi yan. Ampaw daw. Kasi itong mais na to ay yellow corn. Reklamado talaga yung asawa ko, guys, pagdating sa mais. Sabi ko naman sa kanya, ayan ang kinakain ni Inday Roning. Mais dun sa Amerika. Sarap.
Kain tayo.
Samahan mo akong kumain, guys. Inday Roning. Puro gulay, guys. Sarap.